Ang alta presyon o hypertension ay isang karaniwang kondisyon na maaaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan tulad ng sakit sa puso, stroke at iba pang komplikasyon. Upang mapigilan o mapamahalaan ang alta presyon, mahalaga ang tamang dieta na mayaman sa mga pagkaing makakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. May mga tinatawag na superfoods na mayaman sa nutrients at antioxidants na tumutulong upang kontrolin ang hypertension. Narito ang limang superfoods na maaaring makatulong laban sa alta presyon at kung paano ito gamitin sa pang-araw-araw na dieta. Una, ang malunggay o moringa ay kilalang puno ng nutrients tulad ng potasyo, calcium at magnesyo na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Maaari itong idagdag sa mga sabaw, salad o gawing tsaa. Maaari ring ilaga ang dahon ng malunggay o gawing pang-ulam na isinasama sa iba't ibang putahe tulad ng munggo o tinola. Pangalawa, ang saging ay mataas sa potassium na tumutulong sa pag-neutralize ng sodium sa katawan. Ang pagkain ng isa o dalawang saging araw-araw bilang merienda o parte ng almusal ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng tamang presyon ng dugo. Maaari rin itong ihalo sa oatmeal o gawin itong shake upang mas maging masarap at masustansiya. Pangatlo, ang bawang ay kilala bilang natural na pampababa ng presyon ng dugo dahil sa taglay nitong alisin. Upang makuha ang benepisyo nito, maaaring kumain ng isa o dalawang piraso ng hilaw na bawang tuwing umaga para sa mas epektibong resulta. Ngunit dapat maging maingat sa konsumo upang maiwasan ang iritasyon sa tiyan. Pang-apat, ang ampalaya ay mayaman sa antioxidants na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Maaring kainin ito bilang salad o ihalo sa ibang ulam tulad ng pinakbet. Ang sariwang katas ng ampalaya ay maaari ding gawing inumin. Ngunit para sa ilan, maaaring maging mapait ito, kaya't maaaring haluan ng kaunting honey o lemon upang maging mas katanggap-tanggap. Panghuli, ang pakwan ay mayaman sa lycopene at citrulline na kapwa makakatulong sa pagpapaluwag ng mga ugat ng dugo. Mainam itong kainin bilang panghimagas o merienda tuwing mainit ang panahon. Maaari ring gawing juice o smoothie ang pakwan na isang masarap at nakakapreskong paraan upang matulungan ang katawan na mapanatili ang tamang presyon ng dugo.
Sa kabuuan, ang pagsasama ng mga superfoods na ito sa araw-araw na dieta ay makakatulong sa pag-iwas at pamamahala ng hypertension. Bukod dito, ang pag-iwas sa mga pagkain na mataas sa sodium, regular na ehersisyo, at pagkakaroon ng malusog na pamumuhay ay mahalaga rin upang mapanatili ang tamang presyon ng dugo at kalusugan ng puso. Para sa iba pang Pinoy Tips, mag-subscribe na at mag-like sa channel na ito. Salamat!